Buenas noches, damas y caballeros. When I was still a reporter of the Philippine Daily Inquirer, I rose from the ranks. Ha? Nagsimula ako covering the police beat at diyan ko nakasama sila Erwin Tulfo na kumukover rin yung police beat sa Quezon City at CAMANAVA, Caloocan, Navotas, Malabon. Ha? At kasama rin Northern Police, kasama rin Makati. And then, before ako umabot sa Malacañang, Senado at Kongreso na pinaka-highest, kung napakagaling mo na talaga, ilalagay ka na sa Malacañang. Pero bago dyan, i-assign ka muna kung saan-saan. <laughs> Ha? At isa sa mga assignments ko na very memorable rin naman sa akin ay yung tinatawag nila na NAIA Beat, Ninoy Aquino International Beat. Okay rin naman yun kasi masaya rin ako dyan, although hindi ako masyadong kontento, medyo noong time na yun muntik na ako umalis sa Inquirer kasi ang hilig ko talaga ay politika, pero dyan sa NAIA, ang i-cover mo lang dyan yung mga smuggling, yung mga airline issues, yung mga eroplano na na-delay or na disgrasya, or yung mga dumarating na mga VIP o yung mga paalis na VIP. Pero masaya naman kami kung dumadaan nung time na yon si former President Rodrigo, ano, si former President Joseph Estrada. Kami ang nagko-cover sa kanya yung mga speeches niya paalis or speeches niya pabalik ng Pilipinas. Pati mga senator, congressman, marami rin ako nakilala dyan. So, buti na lang I still kept my ties with the airline industry people. Mga airline experts, ha? Pati na yung mga Bureau of Immigration officials dyan sa NAIA, pati NBI, may NBI office dyan sa NAIA. So ngayon, just today, may tumawag sa akin isa sa kanila dyan. Sabi nila, "But, <laughs> long time no hear." Sabi ko, "Oh, kumusta?" Sabi ko, minsan umaalis ako papuntang abroad, nakikita ko pa rin sila. Minsan nagko-coffee kami habang naghihintay sa pag-alis yung eroplano ko. Sabi nila, "But, Dapat punta ka dito. Sabi ko, bakit? Anong meron dyan? <laughs> Sabi nila, ba't kalat na kalat dito sa NAIA? Sabi ko, ano? Skandal na naman. Sabi ko, sabi nila, ba't yung mga pilots, dating pilots ni Speaker, former Speaker Martin Romualdez, ay nagkakalat dito, ba't? Sabi ko, anong kinakalat nila? Ikinakalat nila yung pagde-deliver nila ng bulto-bulto ka bagahe, hundreds daw of bagahe ng pera ha, kada trip, I mean, over several trips. Parang ito yung kay Guteza, si Guteza nagbubuhat sa mga van. Pero ito, binubuhat nila sa eroplano mismo. Kasi ang daming eroplano ito si Speaker Martin Romualdez. At dinadala nila ito sa Delaware, USA. So obviously, hindi ko naman natanong, obviously may bahay. Sandali, i-close ko muna itong pintuan. Okay. Obviously, may bahay itong si Romualdez o kaya mga anak niya o pamilya niya or dami ba niya or mga kwan ba niya, tagatago ng pera niya. Ha? So, sabi nila, Bat, i-vlog mo ito kasi ang gusto talaga namin mangyari, Bat, ha? Imbitahin ng ICI, ng Independent Commission for Infrastructure, imbitahin ito. Sabi nila, Bat, kung gusto mo, kausapin mo mga ito. Sabi ko, wala. Andito ako sa Zamboanga. Nagbubuhat ako ng mga dried goods dito kasi magtatayo ako dito ng wholesale retail na convenience store na ang tawag ay Easy Mall dito sa East Zamboanga Business and Events Place. Sabi ko, hindi ako makapunta dyan. Pero sabi ko, sige, sige, ikalat ko to. At maimbita yan, mga pilot na yan. So obviously, sabi nila, <laughs> parang hindi kontento ito mga pilot. Kasi naiwan sila sa alanganin. Ha? Na hindi na sila, parang pinabayaan daw sila.
Kumbaga, nawalan silang trabaho. Ngayon, nag-a-apply sila ulit sa mga airline company kasi wala nang pera para i-deliver. Ha? Inipit na. Ginawa ni President Bongbong Marcos ang tinatawag nila yung withhold for later release. Yung mga blanco na mga sa budget nila Romualdez na nilagay nila ni Chiz Escudero sa 2025 budget. Hindi nga tinanggal yun ni President Bongbong Marcos, pero minarkahan ni Presidente, ito, inserted it funds ito, hindi ko pupunduhan ito. So hindi na pinunduan. Kaya ano pang ide-deliver? Ano pang ide-deliver? So kaya wala, naiwan ito, naiwan sa alanganin. Kaya siguro baka nagugutom na ito mga pilot na ito. <laughs> O baka kuripot si Romualdez dito. <laughs> So, sabi ko, sige, iba-vlog ko yan at i-share nyo at i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa ICI kasi malay natin baka chismoso, marites lang talaga itong mga pilot. May pilot pala mga marites, ha. At yun, sabi nila, but dito sa Ninoy Aquino International Airport at saka sa mga hangar dito ng eroplano, kalat na kalat na. Kasi parang pinagyayabangan pa nila na sila ang taga-deliver ng pera. <laughs> Maleta, maleta, maleta na pera daw. Or minsan nilalagay sa box, ganon. Ha? Mga malalaking box. Sabi ko nga, eh, pwede ba yan lumusot sa ICE sa Amerika? Eh, sabi nila, eh, kahit papaano, siyempre sabi nila, eh, kwan yan, mataas ang pwesto niyan sa gobyerno. So, nakahanap sila ng paraan na magpasok ng pera, magdala ng pera sa Amerika. Sabi ko, parang personally, sabi ko, eh, parang hindi ako maniwala dyan, ah. Kasi sabi ko, kung ako sa kanila, sabi ko, bumisita na rin ako sa kwan, sa Switzerland, sa ano pa yung smallest country na yung mga kwan, yung mga kwan, mga bansa na pwede mo rin kwan na itago yung pera mo, ah. Ha? Sa Luxembourg, parang kung magtago ka ng pera ng bangko diyan, sa bangko nila walang tax, walang tax. Tax free yung pera mo. Kasi yun ang pang-akit nila sa mga diktador, sa mga mga lalaking negosyante, maglagay ka ng pera sa mga bangko dyan sa Luxembourg, one of the most expensive countries in the world. Sa Monaco, wala kang tax. Eh, sabi ko, bakit hindi doon? Eh, sabi nila, eh, gustong-gusto talaga sa Amerika, eh. Parang mas komportable talaga sa Amerika. Monte Carlo, yun. Liche, oh, marami, marami mga bansa na ganyan, mga Cayman Islands. Pero, siyempre, kanya-kanyang tripping na lang yan. Ha? O yan, ha? Kung yung gusto talaga sa Delaware, eh, sa Delaware, ha? O yan, USA, baka dyan na plano mag-retire o magtago. <laughs> So, kaya chinek ko, ano ba mga eroplano ni Romualdez? Yan, ayon sa report ng Politico.com, dated September 16, at na-vlog na natin ito, ay lumabas na si Romualdez, kaya rin pati yung pinsan niya na trilyonaryo na rin pero nagalit na rin dahil masyado ng halata, masyado nang nabubukol, di ba? Di ba sabi ni sino pa yun bata ni Kwan ni Benhur Abal ni Benjamin Abalos, si Lozada, sabi niya, "Sir, bubukol ito kung masyado ng malaki." So bumukol nga. Kaya pati si President Bongbong Marcos napag-alaman na na bumili si Romualdez ng two Gulfstream jets na kahit second hand na pre-owned G150 na $8 million ang halaga. So siguro mga half a billion ito, half a billion, at G550 worth as much as $35 million US dollars or 2.6 billion. At binili niya ito sa isa rin sa mga mayaman Pilipino na dito daw sa mayaman Pilipino kung saan niya binili yung eroplano, dito na rin nag-a-apply itong mga pilot na ito. Eh, ba't kayo tatanggap dyan sa airline na yan kung chismoso kayo? <laughs> Ha? At ngayon nga, sabi ng Politico.com, andito pa rin sa Taipan na ito, nakapark yung mga eroplano ni Romualdez. Yan, ha? At ayon rin dito sa report na which only goes to prove na tama itong mga tumawag sa akin, ha? Diyan sa NAIA na talagang may mga eroplano si Romualdez na nagkakahalaga 1.2 billion.
At yun ha, puwera pa ito sa eroplano rin ni Zaldy Co. Kasi si Zaldy Co naman meron rin nabili na uy, nagkokontesan pala ito si Romualdez at saka yung kwan niya, yung garapata niya si Zaldy Co. Ha? Na si Zaldy Co bumili rin ng Gulfstream 350 na 36 million rin ang dollars ang halaga or more than 1 billion. Wow, ha? Nagkokontesan sa eroplano ang dalawa. Ha? Kaya mga wag kayong maniwala yung mga mayaman, hindi na magnanakaw, mas grabe. Kung tayo mahirap, pumasok sa gobyerno, naka-sedan lang na kotse. Kung nasa gobyerno na, gusto Pajero na o kaya Land Cruiser na. Pero yung mga mayaman na may Land Cruiser, may mansion sa Pilipinas, ang gusto na magkaroon, may mansion sa Amerika at may eroplano. Ganyan yan eh. Greed. Greed has no limit sa mga yan. Ah, greed has no limit. And then, pina-research ko rin sa VAT team, sabi ko, ano ba dyan meron sa Delaware? Bakit sa Delaware? O yun, ha? May lumabas rin report, well, ito according naman kay VP Sara, pero lumabas sa The Manila Times na sabi daw ni VP Sara na may ruling yung Delaware Court. So ibig sabihin, kung kinasuhan siya sa Delaware, ibig sabihin may residence si Romualdez sa Delaware. At ito naman in relation sa bribery sa Okada Manila. Okada Manila. At nag-issue daw ng Delaware Court ng 26 Capital Acquisition versus Tiger Resorts Asia. So, at dito daw ay nasangkot si Romualdez ha, sa issue na ito ng awayan dyan sa ng mga may-ari ng mga US-based owner nitong Okada Manila at siya daw ang parang inayos itong kaso sa kapalit ng bribe. Di umano. At yun, nag-deliver rin sa kanya ng pera, ng mali-maleta na pera na from Okada, dyan rin sa Delaware. So, mukhang kwan nga, mukhang too much of a coincidence kung ganun. So, merong kaso talaga dyan sa Delaware. So, yan ha. So, Sabi pa nga ng source ko, sabi niya, akala ko ba ba't mga milyonary, mga, kasi ito in fairness kay Romualdez, bago ito naging speaker, ha, ang main business nito ay puwera sa batas, puwera sa law practice, mining company, ang hindi lang si Romualdez, pati pamilya niya nasa mining business sila. Ha? What is mine is mine. What is yours is yours. Ganon. So, everything mine. Ha? Mine all. So, mining business. Pero, sabi niya, ba't hindi ba mayaman na sila? Romualdez pa naman. Sabi ko, yan kasi ang problema sa mga politiko. Sabi ko, fallacy yan na isipin na hindi yung mga dati ng mayaman hindi magnanakaw. Kasi sabi ko, wala nga katapusan ang greed eh. Sabi ko, lalo na yung mga mayaman na politiko, iniisip nila hindi yung nakaw ginagawa nila. Iniisip nila si Robin Hood sila. Sabi ng kwan ko, ng kausap ko, anong Robin Hood ba? Robin Padilla? Sabi ko, yung si Robin Hood, yung sa Sherlock Forest, na yung nagnanakaw sa mayaman, binibigay sa mahirap. Sabi niya, paano nangyari yun? Sabi ko, ganito yan. Ang feeling, as a PR of former presidents, vice presidents, senators, and congressmen, nakita ko ang pattern sa kanila. Hindi nila itatawag yung nakaw. Isipin nila, yung mga pera na kinukuha nila sa gobyerno, iba, hindi nila yun gagamitin pang bahay nila, pang kotse nila, pang pakain sa anak nila, pang travel nila. Isipin nila yun, ibabalik nila yun sa tao. Sabi niya, paano ba? Sabi ko, sa eleksyon, sa vote buying. Kaya sabi ko, yung kahit bilyonaryo na, maghahangad pa rin ng makapagnakaw ng trilyon. Trilyon o kaya yung mga may mga hundreds of millions, magnanakaw pa rin ng trillions. Sabi ko, at gagawin nila yan dahil may political plan sila. Sabi ko, alam mo ba na may mga usap-usapan na si nung tumakbo sa pagka-presidente si Manny Villar, ang budget niya para sa kampanya niya ay 50 billion. 50 billion. At si President Bongbong Marcos, di umano, according to mga haka-haka, gumasta ng half a trillion o mga 400 to 500 to 600 billion, 600 billion para manalo. Para manalo. Kaya sabi ko, kaya Yan ang gina-justify nila na hindi naman ako magnanakaw para ipakain sa pamilya ko. Magnanakaw ako para sa political campaign ko. Lalo na yung gusto tumakbo sa pagka-presidente. Sa tingin ko by 2028, kung gusto mo talaga manalo, kailangan magnakaw ka ng mga 6 to 700 billion, if not 1 trillion na. 1 trillion na eh. Kung yung kalaban mo pa ipi-finance ng China, eh yung China pa naman, bottomless ang pera niyan. So kailangan ka talaga ng siguro 1 trillion para tapatan yung pera, Chinese money at Duterte money. Kaya yun, sabi ko, yan ang lang nakikita ko. Kasi allergic talaga ang isang bagay na allergic talaga ng mga politiko, yung gagasta sa campaign ng sarili nilang pera. Yung manggaling sa bangko nila or magbebenta sila ng mga propiedad, hindi talaga nila gagawin yun. Sa una, yung papasok pa lang sila sa politika. Pero kung nasa politika na sila, yung for re-election, magnakaw na sila para meron na sila panggasta sa re-election, sa campaign for re-election. Pwede sa una, sariling pera nila, isusugal nila yun. Merong ako kilala na politiko dyan sa Manila, sa maliit na lugar. Ha, gumasta lang, maliit na lugar. Ha, sa Southern Tagalog, gumasta lang 10 million. Pero ngayon, ang bahay niya, ha, mga 200 million. Kasi yun nga, na investment lang niya yun. Ngayon, yung mga kwan lang nga, yung mga campaign contributor lang ni Joel Villanueva at saka ni Chiz Escudero, 20, 30 billion, pero ang 20, 30 million, pero ang balik sa kanila, billion. Eh mas lalo na sa mga politiko mismo. So yan, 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 yan. Kaya sige, tingnan natin, tingnan natin. Dapat maimbita ito mga chismoso, mga marites na piloto. Meron din pala mga, siguro nakakaboro kasi, for example, 16 hours ka with, oh, 15 hours ka with stopover pa yun. Nakakaboro yung nakatingin ka lang sa ere. Kaya siguro paglapag nito sa lupa, chismoso na talaga itong mga kwan, walang kausap sa habang <laughs> lumilipad ang eroplano. Siyempre, dapat nakabantay ka sa ere kahit naka-autopilot ka. Nakatingin ka sa harapan mo. Hindi naman pwede habang naka-autopilot, nagtitik, nagkakwan ka, naglalaro ka sa computer mo. So kaya siguro, Kung dalawa lang sila pilot o tatlo, pati assistant pilot, co-pilot, siguro naubusan na sila yung bagay na pag-usapan. Kaya paglapag sa lupa, nagiging chismoso, nabibitin sa usapan. <laughs> Hindi nila pwede panoorin si Bat dahil kailangan eyes on the kwan sila, on the direction of the direction forward ng eroplano. Yan, ha? <laughs> So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Good evening to all and see you in my next